Sa isang malawak na mansyon na nililigid ng bagyong hardin ng bougainvillea at maalaamat na puno ng sampalok, naglalakad si Rosa, ang batang katulong, sa kahabaan ng makintab na marmol na sahig. Suot niya ang puting unipormeng may maliit na butones sa dibdib. Nakaipit ang buhok sa maayos na ponytail at nakayuko ng bahagya. Parang naiilangan siyang lumakad sa paraisong hindi naman para sa kanya. Nang pumasok siya sa malaking sala, sinalubong siya ng malakas na tunog ng pintig ng kristal na chandelier, ang hablag ng mga antikong upuan at mesa na gawa sa oak. Nakaupo roon si Mrs. Villanueva, ang matapang at maalab na may-ari ng mansyon. Naka-evening gown na may bulaklak na lace, kumikinang ang hikaw sa tenga, hawak ang isang maliit na tasa ng tsaa. Sa gilid ng sopa, nakatayo si Miss Santos, isang dalagang reporter na dumating para kumuha ng kwento tungkol sa bagong koleksyon ng artwork ng sambahayan. Tahimik silang nakatingin kay Rosa. Nagbubulungan si Mrs. Villanueva ng mga tanong habang nakabuka ang bibig, nagre-radiate ng init ng galit. "Nako, Rosa!" Galit na wika ni Mrs. Villanueva nang tumaas ang tono. "Bakit ka naman nagkalat ng mabulaklak doon sa hardin tapos nag-iwan ka ng latak sa sahig ng driveway? Nakasira ka ng linen ko!" Tinuturo ni Mrs. Villanueva ang malinis na parte ng sala, samantalang ang uniporme ni Rosa sa likod niya, madumi sa putik mula sa hardin, ay tila billboard ng kapabayaan. Napanganga si Rosa, nanginginig ang mga balikat. "Pasensya po, ma'am." Bungang bibig ni Rosa, pilit na hinahanap ang matapat na salita. Ngunit binaling siya ni Mrs. Villanueva ng mas matindi pa ang tono. "Hindi sapat ang pasensya mo, Rosa. Hindi mo ba pinapakinggan ang sinabi ko?" Pumiyak ang mata ni Rosa sa pag-aalong ng tagiliran ng boses. "Ma'am, kinakailangan kong linisin ang yung..." Pero hindi na makapagsalita pa. Sinalo si Rosa ng matulis na pagturo ni Mrs. Villanueva. "Lumilitaw ka dito na para kang plebeyan. Hindi mo naman alam ang pinagtitripihan mo." Umiling ng pilit si Rosa, tila nawawala sa sarili.
Pause muna tayo sandali. I-comment kung saan ka nanonood para makita natin kung hanggang saan umaabot ang video na to. Kung first time mo rito, pindutin ang like, subscribe, at kalampagin ang notification bell para ikaw ang unang makakapanood ng ating araw-araw na inspiring stories. Sige, balik na tayo sa kwento.
Nakahinga ng malalim si Miss Santos. Hinawakan ang tasa ng tsaa ng mas mahigpit. "Mrs. Villanueva, hindi po yata kailangan." Nanginginig ang boses. Ngunit sinalungat siya ni Mrs. Villanueva ng may pagkasuklam. "Ikaw, sinong nagpadala sa iyo rito? Hindi ko gusto ang pakialaman mo sa pamilya ko."
Bumiting lang si Miss Santos, hindi na kontento. "Sir, baka pwede nating..." At nilingon si Mr. Villanueva, ang may bahay na kakapumasok lang sa silid, nakabarong at may hawak na dokumento. "Honey, anong nangyari rito?" Tanong ni Mr. Villanueva nang hinanap ang maduming uniporme ni Rosa. Nagkatinginan sina Miss Santos at Rosa, kitang-kitang takot at pagtataka. Tumayo si Mrs. Villanueva nang higpit ang tindig. "Etong katulong ko," ayun nga sa pagturo kay Rosa, "walang disiplina. Hindi ko papayagan ang ganyang asal sa bahay ko." Napailing si Mr. Villanueva. "Ma, sandali, sandali lang," sabi niya nang lumapit. Ngunit patuloy pa rin sa pag-uusig si Mrs. Villanueva. "Hindi mo ba nakita? Naisabog niya sa driveway yung mga bagong orchids ko. Mga bagong binili namin para sa garden party, inabala niya. Sira balat!" sumigaw siya. Tumanaw si Rosa sa sahig, hindi malapit sa sofa. Napalingon sa pinto ng may mga yabag, pumasok si Mang Edmond, ang liwangad na driver at butler. Kasama ang isang abogado at may kasamang sulat na nakaselyo. "Mrs. Villanueva, narito po ang abogadong dumadala ng liham galing sa tanggapan ng abogado ni Mr. Sanchez." Napatingala si Miss Santos. "Sino naman sina?" sabik tanong ng reporter. Inabot ng abogado ang sobre kay Mr. Villanueva. "Sir," wika ng abogado ng buong galang, "ito po ang testamento at last will ni Don Rafael Sanchez." Namumula ang mukha ni Rosa nang basahin ni Mr. Villanueva ang scroll ng sulat. Pilit niyang hinagilap ang bawat titik, hindi makapaniwala.
Bumuntong hininga si Mr. Villanueva. Nakasaad na ang itinadhana ni Don Rafael. Wika niyang nanginginig ang boses. Hindi lang ang lupa't bahay dito, pati ang lahat ng assets, mga stocks, mga bahay at ang buong mansyon ay makakamtan ng kanyang magiging tagapagmana. Isang Rosa del Rosario Sanchez. Dahan-dahang tumambad ang malinis na sulat. "Sa aking mahal na tagapag-alaga, Rosa Sanchez, ikaw ang aking anak sa puso. Nais kong ang iyong pagtataguyod ay hindi bilang katulong, kundi bilang tagapagmana ng lahat ng ito." Napatingala si Rosa, pumikit, parang nahimatay sandali. Si Mrs. Villanueva, nakapikit, muntik nang matumba ang tsinelas. Si Miss Santos, nagulat ng sambulat. "Ano? Ano po yun?"
Makalipas ang ilang sandali ng katahimikan, napalingon si Mrs. Villanueva kay Rosa, ang batang kani-kanina'y inapi. "Rosa? Ikaw pala?" Hindi makapaniwala. Yumaw ang haka-haka sa mga mata niya. "Ikaw pala ang anak ni Don Rafael?" Mataas na ang patingala ni Mang Edmund. "Ayon sa kwentong aking nalaman, siya'y kaibigan ninyo, ma'am. Ngunit sadyang hindi niya sinabing siya'y walang malay na anak sa Pilipinas." Tumindig ng dahan-dahan si Rosa, nanginginig at mamumutla ang mukha. Pinakiramdaman ang bawat tingin mula sa pamilya Villanueva, mula sa bisita, sa reporter at sa matibay na halakhak ng dati niyang pinagsisilbihan. Hawak niya ang puting butones ng kanyang uniporme. Hinatid ang yakap sa dibdib. Huminga ng malalim si Rosa at tinignan si Mrs. Villanueva. "Ma'am, hindi ko inaasahan," mahina niyang sabi. "Ngunit handa ako, handang itaguyod ang pamana ni Don Rafael." Napalingon si Mrs. Villanueva na tila nakalimot sumagot. "Rosa," malumanay na wika ni Mr. Villanueva, "patawarin mo kami, hinding-hindi namin inaakala." Umiling ng mahina si Rosa. "Maaalala niyo ba ako bilang anak?" Tanong niya ng nanginginig. Napaluha si Mrs. Villanueva. "Ikaw ang magiging bagong amo ng mansyon na ito," sabi niya ng may luha. "Ikaw ang magiging tagapagmana ng lahat." Umasa si Rosa ng mahimbing, hindi makapaniwala sa simoy ng kapalaran. Mula sa pagkakatulong, ngayoy nakatuntong sa tugatog ng pamamana. Sa gitna ng nakakabighaning sala, ang chandelier na humahawi sa hangin, ang pintura sa dingding at ang mga bulaklak, nagsimula si Rosa na ibang mukha. Hindi na lamang katulong, kundi anak, tagapagmana at tagapangalaga ng mansyon. Hindi siya nagpasabi, ngunit ang mga mata ni Mrs. Villanueva ay parang kumikislap sa galak. Tumayo si Rosa, inalalayan ni Mr. Villanueva at ni Miss Santos habang kinikimkim ng reporter ang unbelievable na kwento. At sa unang pagkakataon, tinanggap ni Rosa ang tahanang niya inapi, ngunit ngayon ipinagkaloob na sa kanya ng buong puso.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag mong kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned.